So may mga paraan pa nga ba upang maghabol at hindi ka matiis ng isang lalaki? Yung tipong siya palagi ang naghahanap ng validation mo. Yung tipong siya palagi naghahabol sa iyo. Yung tipong siya palagi nakakamiss sa inyo. Siya palagi ang buntot ng buntot sa iyo. Meron pa bang ganyan? Okay, sana marami po mga kamamay. Kasi po, ang nangyayari ngayon sa sistema ng isang relasyon, babae naman palagi o babae na lang palagi naghahabol sa isang lalaki. Yung tipong pag nalaman ng isang lalaki ang halaga niya pagdating sa isang lalaki, nababaliktad na po ang sitwasyon. Kung dati-rate, nung nanliligaw pa lang ang isang lalaki, siya yung gumagawa lahat ng paraan para magkita kayo, para makausap ka, okay? Para malambing ka, di ba? Kaya nga kayo ay nanonood ng sine noon, kaya kayo sumisimba para malambing ka niya, para makita, makausap ka niya, para mayakap ka niya, di ba? Siya yung naghahanap ng effort sa iyo, siya yung naghahanap ng oras sa iyo. Kahit napakasaglit lang ng available na oras mo, ginagawan pa rin niya ng paraan. Okay lang sa kanya yon. Pero bakit nung sinagot mo na siya, nalaman niya na siya yung mahal mo, hindi mo kaya na mawawala siya sa buhay mo. Kapag ka ganun mga kamamay, nababaliktad na po yung pangyayari. Kayo na po yung naghahabol, okay, kayo na po yung tinitiis. So ngayon sa video ito mga kamamay, pag-usapan natin kung paano muling madadivert, mababaliktad, marireciprocal ang pangyayari na sila mismo ang maghahabol muli at sila yung hindi makakatiis sa inyo. May mga bagay lang naman kayo na dapat nyong gawin. At yun nga ang kailangan nyong umpisahan. So ito yung number one tips na kailangan nyong gawin upang ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo at siya yung maghabol sa iyo. So number one, panatilihin mo ang respeto mo sa sarili mo. Oo mga kamamay. Ito po ay hindi nyo napapansin na unti-unting nawawala na po sa inyong mga girls. Take note of this. Respeto sa inyong sarili. Sa inyong sarili mga girls, hindi sa lalaki. Sa sarili nyo muna ibigay. Paano nangyayaring nawawala na po yung respeto sa sarili namin? Yes po mga kamamay, sa sobrang pagmamahal nyo na nga sa isang lalaki. Halimbawa, palagi nyo sinasabi, babe, alam mo, nakaganyan ka pa sa mukha. Babe, alam mo, hindi ko kaya ang buhay, hindi ko ma-imagine ang buhay nang wala ka sa akin. Sobrang mahal na mahal kita, palagi kang mag-iingat. May pakiskis pa kayong ganyan. Hanggang sa lumaki yung ulo ng isang lalaki. Ay nako, ako pala ay napakahalaga sa partner ko. Ay nako, ako pala ay hindi po pwedeng mawala sa buhay ng partner ko sapagkat hindi niya kakayanin. So ngayon, malaki ng ulo ng isang lalaki. Okay? So ngayon, pag nagloko yon, okay, dahil sa mindset niya na kahit anong gawin kong pagkakamali ay masarap ang magloko, masarap ang mambabae sapagkat kung sino-sino ang aking makakalampungan, kung sino-sino ang aking makakayakap, at kung sino-sino ang aking alam mo na. Di ba? So ngayon, gagawin niya ng gagawin yung mga maling bagay sa inyong relasyon kasi kaya mong tanggapin siya. Kasi mahal na mahal mo siya. So ngayon, sa pagtagal ng cycle, paulit-ulit na yon, araw-araw o linggo-linggo na, Okay, hanggat hindi mo nahuhuli dire-diretso, nawawala na po yung respeto nyo sa inyong sarili kasi tinatanggap nyo palagi yung isang lalaki ng ganong kabilis sa kanyang mga pagkakamali. Hindi nyo na siya pinagsisisi, lagi nyo pinapalampas dahil sa sobrang pagmamahal. Nawawala na po yung respeto, yung pagmamahal, yung paghahabol. Natitiis ka na rin niya. Kasi nga, meron naman siyang iba, meron naman siyang nililigawan, meron naman siyang isa pang jowa, natitiis ka na niya. Sasabihin niya sa kanyang sarili, ay haya, mamaya ko na to i-chat-chat, mamaya na ako magpaparamdam dito sa aking girlfriend number 1 kasi okay lang naman eh. Magdadahilan na lang ako, tatanggapin naman niya. So, gusto niyo ba yon mga kamamay? Yung tipong second option na lang kayo? Okay? Hindi na kayo mini-message o kahit maalala kayo, hindi na kayo pinapansin. Nawawala na po yung obligation, yung responsibility sa inyo ng isang lalaki kasi nawala na po sa inyong sarili yung inyong respeto eh. Hinayaan nyo lang siya na gawin yung mga maling bagay, hinayaan nyo lang siya na bigyan ng permiso para, okay, gawin yung mga maling bagay kasi nga sobra nyo siyang binavalidate. Masyado nyo siyang sinasabihan ng sobrang mahal kita, huwag niyo pong gagawin yung mga kamamay, irespeto niyo po ang inyong sarili. Kapag niloko kayo, nahuli niyo may iba, huwag niyo munang palampasin. Huwag niyo munang ipakita na okay lang sa inyo kahit sobrang sakit. Hayaan niyo munang maglaylo kayo, mag-no contact rule kayo kung hindi niyo kaya yung sakit kasi po hindi po healthy yun sa isang relasyon, yung palagi niyo po pinapalampas, wala na po kayong respeto sa inyong sarili, hinahayaan niyo palagi kayo sinasaktan, hindi po magtatagal ang inyong relasyon kapag kaganyan. Nagiging martir na kayo, niloloko na kayo, hindi niyo man lamang ginagawa ng aksyon. Kaya mga kamamay, kung gusto niyo po na muli kayong habulin at ma-realize ng isang lalaki, okay, ang inyong halaga at hindi kayo matiis, eh kailangan ibigay niyo muna yung respeto sa inyong mga sarili. So number 2, upang maghabol at hindi ka matiis ng isang lalaki, i-value mo yung mga gusto niyang katangian ng isang babae. Tandaan niyo mga kamamaya kung bakit ang isang lalaki naghahanap ng ibang babae kasi meron siyang ibinavalue yung ugali doon sa babae na yon. Kamamay, anong ibig mo sabihin binavalue? Meron siyang gustong ugali. Possible meron siyang ugali na gusto na hindi niya makita sa iyo. Subukan mo siyang kausapin, subukan mo siyang kausapin ng maayos, sabihin mo, babe, ano bang gusto mo sa isang babae? Ano bang preference mo sa isang babae? Baka mamaya may mga nakakalimutan na akong gawin, o baka mamaya gusto mo pala yung maalaga, tapos tinan mo naman ako, alas 10 na ng umaga, nasa nahigaan pa. 'Di ba? Ay gusto ko sana na magampanan lahat ng mga kagustuhan mo bilang isang lalaki sa isang babae. Okay? So makakatulong po yun mga kamamay kasi possible baka hanapin niyo yun sa iba eh. Okay? Ang isang lalaki kasi may hinahanap din.
Lalo na pagdating sa kama, lalo na pagdating sa usaping yan, ang dami po na nagloloko pagdating sa ganyan, hindi nyo po maibigay. Kaya mga kamamay, yung communication pagdating sa usapan dyan, pagdating sa kama, kailangan talaga malinaw eh. May mga bagay ka na hindi mo nalalaman, na gusto pala niya, tapos siya naman, nahihiya rin namang mag-open up. So kayo na po yung mag-open up sa kanya. Sabihin mo, babe, ano bang gusto mo pagdating sa, alam mo na, sa loving-loving? Gusto mo ba yung helicopter o ano? Gusto mo ba yung nasasagi ng konti ang bibentihin? Yung mga ganun ba? Tanungin nyo, open up, bahala na kayo kung ano. Hindi ko alam kung anong gusto ng mga partner nyo, anong gusto ninyo. Makipag-usap kayo. Maganda at mahalaga po yung communication mga kamamay para po ma-value po ninyo yung mga gusto niya sa isang babae. O kaya naman, hindi lang naman sa usapin sa kama. May mga gusto rin siya na halimbawa na, babe, ang gusto ko yung maigsi ang buhok, mas attractive sa akin yon. Eh di magpagupit kayo, di ba? Kahit mukha kayong Dora, gawin nyo kasi yun ang gusto ng partner ninyo. Wala naman yung ibang gusto kundi mapaganda kayo eh. Di ba? Baka mamaya, kung bakit na kayo magkakatampuhan, eh hindi ka nagpagupit ng ganon, kaya maghahanap ng iba. Kasi ang gusto niya pala, Dora ang gupit, tapos kayo ang gusto ninyo, eh yung ano, yung mahahaba, di ba? So bigyan niyo ng value yung mga gusto ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Kung ayaw niyo na maghanap siya sa iba. So sa parang yan mga kamamay, maghahabol at hindi kanya kayang tiisin. Sapagkat, halimbawa, nagpagupit ka na nga ng ganon. Okay, gandang-ganda siya sa'yo. Tapos bigla kang nawala sa kanyang paningin, hahanap-hanapin ka niyan, hahabol-habulin ka niyan. Kasi yun ang gusto niya eh. Okay, nakaka-inlove ka sa kanyang paningin. So makakatulong po yun. Kaya bigyan ng value ang preference ng isang lalaki. So next, mag-no contact rule kung hindi siya nagbabago. Yes mga kamamay, makakatulong po ito upang maghabol at hindi ka matiis ng isang lalaki. Kung kinakailangan lumayo, lumayo muna kung hindi nagbabago. Kung ang isang lalaki ay manloloko, kung ang isang lalaki ay sinungaling, okay, nasa kanya na lahat ng mga bad traits, characteristics. Kung hindi nagbabago at nag-usap na kayo, umiyak ka na sa kanya, babe, baka naman baguhin mo to, baka naman po pwede, huwag ka naman babae. Babe, baka po pwede, huwag ka nang mag-like ng mga, alam mo na, yung mga post na labas na yung dalawang Cocomelon, kasi nasasaktan ako. Babe, huwag ka namang umuwi ng gabi. Alam mo namang buntis ako, wala akong kasama dito. Alas 11 ka na umuwi kung ano, galing ka sa trabaho. Please, baguhin mo yon. Pero kung hindi nagbabago at talagang nagawa mo na ang lahat, nasabi mo na ang lahat, mag-no contact rule ka kamamay. Kung hindi siya naghahabol sa iyo, kung tinitiis ka na niya, ito na yung pagkakataon para mag-no contact rule ka sa kanya. Makita niya ang halaga mo, makita niya ang value mo kung sakali man. Kasi bigla kang mawawala eh. Kasi ang hirap din namang magtiis eh. Magtitiis ka na magtitiis. Ikaw lang din naman masasaktan, di man nagbabago. Eh magtiis ka na ng isang mabigat-bigat. Para sa ganon, magising ang isang lalaki na possible po pwede kang mawala, na possible po pwede kang lumayo kapag hindi niya to nabigyan ng pansin.
So next, ang kakayahan mong lumayo kapag ka sumusobra na siya. Ito na nga sinasabi ko mga kamamay. Lumayo kayo kung sumusobra na siya. Patuloy ang pambababae. Ayaw tumigil. Nahuli mo na, tinatanggi pa. May nakapagsabi na sa iyong kaibigan mo, dinideny pa niya. Pagka ganyan mga kamamay, sobrang nasasaktan ka na, hindi na nakakatulong sa iyong kalusugan, sa iyong mental health, lumayo ka muna. Okay, wag mo muna siyang isipin. Hanggat hindi siya nagbabago, wag kang bumalik. Hanggat hindi siya nagsisisi, wag kang bumalik. Mga kamamay, kapag kayo ay nagtitiis, palagi na lang ganyan, mahirap po yan. Awa na lang po ang pagmamahal na ibibigay niya sa inyo. Hayaan mong kayong habulin. Ipaisip nyo, iparamdam ninyo na wala kayong panahon para sa ganyang klase ng tao. Tumatanda na kayo, hindi kayo pabata. Diba? Yung iba nga dyan, tumatanda, paurong eh. Walang pinagtandaan. Alam naman nila ang tama at mali. Pero bakit pinipili nila yung kamalian? Okay? Nambababae palagi. May mga anak kayo. Diba? Pagka ganyan, lumayo muna kayo. Sama niyo yung anak ninyo, umuwi muna kayo ng probinsya. Hayaan mo muna siya, tingnan natin ang buhay niya kapag wala siya. Okay? And last, huwag kang umasa sa isang lalaki. Yes, mga kamamay. Kasi the more na umaasa kayo, iniaasa niyo lahat ng bagay, lahat ng kailangan niyo sa kanya, the more na lumalaki ang ulo ng isang lalaki. The more na bumababa ang halaga ninyo. Bakit? Eh, kasi nga po, nagiging ano yan eh, nagiging brusko yan eh. Total, nasa akin naman lahat ng kailangan mo. Dapat, intindihin mo ako. Okay? Ginagabi ako ng uwi kasi kailangan ko mag-overtime. Ginagabi ako nung uwi kasi ang daming pinagagawa ni boss. Kasi sa akin mo lahat iniaasa eh. Di ba ang sakit? Nagiging dahilan pa niya yung mga ganong klase ng sitwasyon para takpan yung kanyang mga panluloko. Para takpan yung mga mali niyang ginagawa. At ayokong mangyari yun mga kamamay. Kaya ngayon, huwag niyo pong iaasa ang lahat. Kahit yung pambili niyo ng napkin, okay? Humanap kayo ng sideline. Para sa ganon, wala kayong marinig. O kung may marinig man kayo, hindi ganon kabigat, hindi ganon kabaon, hindi ganon kalalim. Okay? Kasi the more na inaasa nyo nga lahat sa isang lalaki, the more na lumalaki ang ulo ng isang lalaki, at the more na nagiging mas masakit ang mga sinasabi ng isang lalaki sa inyo. Kukunti na lang mga kamamay ngayon ang mga lalaki na talagang responsable pagdating sa partner nila. Kukunti na lang, pero hindi ko naman sinabing lahat. So yun lang muna sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan nyong gawin upang sa ganon, muling maghabol at hindi ka matiis ng isang lalaki. So, paano mga kamamay, mahal ko po kayo. Feel free na mag-comment dito mga kamamay kung may mga katanungan kayo at alam ko yung bigat na nararamdaman mo ngayon, alam ko yung sakit na nararamdaman mo ngayon. Okay, gusto mo ng kausap, gusto mo ng may maiyakan, gusto mo ng may masabihan ng masama ng nararamdaman. Nandito lang ako mga kamamay. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Mahal na mahal.